Ito yung mga picture ng mga anak ko na walang kwenta, oh. Yung sinabihan ka walang kwenta kang ina. Hindi kailangan na ibalik sa akin lahat ng hirap ko sa kanila. Ito. Susunugin ko lang naman to. Dahil hindi nila ako ginusto magnanay. Kuha kang picture ng ano doon. Kuha ka ng lighter. Ito yung may mga living tomboy. Yung hirap ko sa kanila hanggang sa pag-abroad ko walang nangyari. Pinaaral ko ngayon, sinabihan pa ako walang kwentang ina. Ito yung gagawin ko. Susunugin. Yung mga anak na walang kwenta.